Anak ni Paulo Avelino may pinahatid na mensahe sa asawa ng kanyang ama na si Kim Chiu. Nagbigay ng taos-pusong mensahe ang anak ni Paulo Avelino para kay Kim Chiu, ang bagong asawa ng kanyang ama. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ng bata na siya ay masaya at nagpapasalamat sa pagmamahal at pag-aalaga na ibinibigay ni Kim sa kanyang ama. Ipinahayag din niya ang kanyang kasiyahan sa pagiging bahagi ng kanilang pamilya. Ayon sa bata, ramdam niya ang tunay na pagmamahal at pagkalinga ni Kim sa kanilang lahat. Natuwa naman si Paulo sa magandang relasyon ng kanyang anak at ni Kim. Sinabi niyang mahalaga sa kanya na magkasundo ang kanyang anak at ang kanyang asawa. Nangako si Kim na patuloy niyang mamahalin at paprotektahan ang kanilang pamilya. Lubos na ikinatuwa ng publiko ang kanilang magandang samahan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.